May alam ka bang studio units na at least twenty-four square meters? Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede natin yung gawing two-bedroom unit? Parang imposible? Tara, check mo to! Welcome to Merrydale Homes, isang condo project dito sa General Trias, Cavite. Ngayon, ipapasyal kita sa model unit namin. Ito ang turnover unit, meaning ganito ang itsura kapag lumipat ka na. Pero ito ang exciting part. Nasa dress-up model unit na tayo para ipakita kung papaano mo pagandahin ang bahay mo. At tingnan mo to. Yung nakita natin na twenty-four square meter studio unit na turnover kanina, ito, two bedroom unit na siya. Tara, silipin natin. Gusto mo bang makita sa personal kung paano ito naging two bedrooms? Simulan mo na ang journey mo sa pagkakaroon ng sarili mong condo unit para sa'yo at para sa pamilya mo. Sa halagang five thousand pesos a month lang yan. This is Joyce D, your condo expert and Green Circle Negosyante. Follow for more!